Papalutaw.
Hello mga idol, for today's video, nandito kami sa among hunasan. Kukuha kami ng mga shells na litob para makaulam kami sa hapunan. Ito. Dito pa lang sa malapit mga idol, meron na siya. Oh. Yan, litob. Taya, talagang ay.
Ha?
View. Oh, di ba? Chub. Ito na.
Naman pa.
Tanawa ha, kay basig na. May mga saang pala akong binubuhay dito mga idol, oh, hindi pa kinuha.
Ito lang.
Oh, turaga. Tititintingkoy. Yan, tuwing. Ayan oh. Yan, konti na lang siya. May-ari na yan eh. Ayan. Saang yan, saang.
Bata pa, dira lang ko diri na.
Yeah. Ayan. Saang, hindi pa. Ayan. Tara. Turaga, turaga, duha ka buok nagtapad. Ah. <laughs> Yan. Sarap tong kilawin mga idol. Tara pagang oh.
<laughs>
Tara.
Dire?
Kana, oh, tara tara tikop na. Andre oh. Kana. Oh, di ba? Oh, andre pa, tara pa. Na, daghan na ding oh. Tara, tara pa gid oh. Tara.
Dire?
Kana. Tara.
Yay!
<laughs> Ah, maunahan tara. Tara pa gid.
Wala naman.
Ang dami mga idol. Meron dito sa malapit lang. Ay, ito. Ito. Ayan.
Ambe. Ito, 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 ito. Basa na lang ito, popo. Mag-ilis pag shirt ka.
Ah. Ah.
Man.
Kasing lapit lang yung mga litob mga idol.
Dahil lang makitang bilat pa, bilat pa man ni. Bata pa man ko.
<laughs> Makita na sa video yung kuan.
Bata.
Mabasa daw yung short mga idol. Si Idol Saya.
Tara, tara, tara. Pa ako lang bata.
May nagtatanim daw na seaweeds mga idol. Oh. Puntahan natin kung paano tinanim yung mga seaweeds na guso mga idol. Pero ikot-ikot muna tayo dito dahil mayroong mga litob. Ayan oh.
Papa sa day, bilat.
Nakabukaka siya mga idol. Tawag sa amin pag nakikita siya.
Pa sa dae lang.
Para siyang, yan oh. Oh.
Lutaw ni.
Yan, nakabukaka. Oh, dami di ba? Yan na, meron na. Meron na mga idol. Ito pa oh. Ayan.
Ini?
Oh, sige.
Ya, ya.
Oh, <laughs> marunong na. Tara pa, malapit lang. Oh, tara. Na, dagan, magkatabi.
Dire?
Tara na pagid. Pagid. Tara. Marami mga idol, oh, yan. Yan, dalawa. Malapit lang mga idol, marami ba, marami.
Inani lang ta. Tara, tara, tara.
Tara, tara. Kana, kana. Oh.
Ya, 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 ya.
Pag walang ulam mga idol, ito lang kinukuha namin dito sa gilid lang ng mga bangka namin mga idol. Oh. Ayan, katabi lang ng mga bangka. Ito yung angkla, oh. Ayan, yung pundo.
Ako lang kuha, ha?
Oh. Pag makita na ko, tara, kana, kana.
Ya.
Gusto daw niya matuto, di madali lang siya matuto kasi tinuturo ko na mga idol.
Di matol.
Oh, ayan pa, oh, ayan. Kuha, kana.
Ya, ya, nagahi.
Oh, di ba? Ulam na yan, madali lang yan. Masarap yan kilawin at saka lagyan ng gata at sabaw.
Pa, og.
Sabaw natin.
Kuan pa?
Dito ko pala nilalagay yung aking mga hinahuhuli na mga saang mga idol. Iniipon ko dyan.
Tunok ko pa. Mana tunok ko?
Ito, meron. Meron ya, tara ya. Ito.
Ikaw na lang mo kuha pag una ka pa.
Ito. Ang dami ito. Oh, sige, ako na lang kuha. Ito.
Oh,
Oh, di ba? Apat. Ayaw butay tubig kay mabugat na.
dire?
Tro.
Dire?
Trin, tro.
Dire?
Dia.
Tunok ko pa.
Ito mga idol, oh. Yan, ang daming seaweeds mga idol. Yan, no, guso.
Nakabuhat ko.
Ayan, guso mga idol. Ito yung ginagawa na plastic mga idol. Ayaw ga, basta maputol.
May gusto.
Ay, salta. Yan, doon pa, oh. Ayun. Yung nagsidamihan.
Tunok man.
Mahal din to mga idol. Pag matuyo na si bibilad to. Kailangan to siya patuyuin tapos si bilad. Dali nga rito ayo dira wag kuan kay mga tangkas. Yan, dami mga idol. Seaweeds o guso mga idol. Yan to. Yan, guso yan mga idol.
Dili idol.
Tinatanim din haka. Dito din sa dagat mga idol may tinatanim din na seaweeds, guso. Ang dami. Hindi lang sa bukid may nagtatanim, dito rin nagtatanim. Ayan mga idol, di ba? Ito na ang aming huli na litob. Pupunta na kami doon kasi may tinatawag na yun mosquito.
Sige na ko.
<laughs> Tawag na.
Meron gusto.
Ayan mga idol.
Yan, nami dire!